Hello po, kamusta po kayo? Ako po si Fen sa aming Bakuran Vlogs. Pangatlong araw na po ng malalakas ang ulan dito sa amin ngayon, kaya natatakot ako sa aking mga orchids at sa ibang halaman na ayaw nila ng ulan na nakalagay sila sa labas. Sa mga bago pa lang po dito sa aking YouTube channel, paki-like, comment, and subscribe po. At huwag niyo pong kakalimutan na i-click ang notification bell para po ma-notify po kayo kapag meron po tayong bagong upload. Sa ngayon po, ang topic po natin ay itong aking mga cactus. Hindi lang naman po mga orchids at ornamental plants at gulay at prutas yung aking mga alaga dito sa aming bakuran. Meron din po akong cactus and succulent. Ito po mga cactus na to, ibinaba ko lang po dito kanina sa aming terrace. Inilapag ko dito para maulanan. Kasi po dito po sila nakalagay sa pinagawa kong plant rack matagal na. Nung pandemic pa po yan, pinagawa ko yung plant rack na yan. Meron siyang bubong na plastic at meron ding plastic sa magkabilang gilid. Kaya po safe na safe po yung aking mga cactus dito sa plant rack na to. Pero nakita ko nga po kahapon dito na tuyong-tuyo yung mga lupa nitong aking mga cactus. Nag-start po akong mag-alaga ng mga cactus 2 years bago po mag-pandemic. Bumibili po ako ng mga cactus kapag ako ay namamalengke na napakaliliit lang po. Hindi po ganyan kalalaki yung cactus na yan noong binili ko. Sobra liliit lang po. Kaya po, ngayon gusto kong i-share sa inyo yung mga cactus na meron ako dito. Pero nakalimutan ko na po yung mga ID nito sa tagal ko na po na hindi na i-share sa inyo. Siguro mga ilan lang yung alam ko na ID nito. Pero sa ngayon, marami pa rin na mga kaibigan ko sa YouTube na mahihilig sila sa mga cactus at mas magaganda po yung mga cactus na lumalabas ngayon. May iba't ibang kulay na mga gymno. Ito yung mga cactus ko noon. Talagang ang liliit. Pero ngayon, tingnan nyo, ang lalaki na at ang dami na nilang mga babies. Ayan o. Pakita ko sa inyo. Itong cactus na to, hindi ko alam kung ano yung ID nito. Bigay po ito sa akin ni Yesterday Ortega. Yan. Meron din po siyang YouTube channel. Ang kanyang channel ay Yesterday Ortega. Tapos, ito, yung unang-una ko na gymno. Yan. Na hindi lumalaki. Ganyan lang yata yan kalaki. Kapag nade-dehydrate po siya, nagkukulay brown siya. Pero kapag Marami siyang tubig, nagkukulay green din po siya. Hindi po ganyan talaga yung kulay niyan. Kaya lang kapag kulang sila sa tubig, nagiging brown. Ito naman yung isang succulent na yan, burst paw. Hindi ko alam kung burst paw nga yung ID nito. Ito, bigay yan ng sister ko. Ito naman, yung mga stinky. At saka ayon sa baba, bigay ito ni Rosemary Bayona. Ito yung mga gymno na matagal ko na naalaga dito. Maliit lang yan, halos ganyan lang kaliit nung binili ko yan. Tapos ito po yung domino cactus. Kaya napakaliit din po niyan, halos ganyan lang nung binili ko. Ngayon malaki na. Ito yung mga binili ko dati sa La Evelyn. Yan, ito, bigay din ni Yesterday Ortega. Yan. Ito matagal na to. Isa to sa unang-una ko na cactus. Yan. Napakaliit lang, parang ito lang. Nag-iisang ito lang. Ngayon, ayan, ganyan na. Tapos ito, nabili ko to napakaliit lang. Kaya lang, nagkaroon siya ng mga ganyan. No? Hindi ko alam kung ano tawag dyan. At ito, nung pandemic to, binili ko sa taga rito sa amin. Malapit lang dito sa amin. Ito yung golden barrel. Hindi ko alam kung ano problema nito. Nagkaroon ng scale. Ayan o, nakikita nyo. Hindi siya lumalaki. Konti lang yung nilaki niya, parang ito lang, tumaas lang. Yan. Tapos pinalitan ko na siya ng soil, nilagyan ko na ng mga fertilizer, ganyan pa rin siya. Tapos ito, yan, maliit lang. Ito, ganito lang kaliit nung nabili ko to. Ngayon, yan o, may mga anak na siya at nagbulaklak to. Pakikita ko po sa inyo dito sa gilid yung bulaklak nito na picturean ko. Tapos ito, meron ako ribbon cactus. Ayan yung cactus na to. Di ko alam, pero alam ko lumalaki yung cactus na yan. Meron din ako mga succulent na napakatagal na. Ayan, maliliit lang yan dati nung binili ko. Ito, yung succulent din na to, matagal na to. Yan, tapos ito rin, si Green Eyes. Matagal na. Ito naman, si Penis Cactus. Ayan. Hindi ko na, ayan, gumaganda na siya. Noon nagkaroon ng ano to ng scale. Kaya hindi gumaganda. Pero sa ngayon, nagkakaroon na ng mga bago. Tapos yan, ito. Yan, matatanda na yan. Ito, kamukha nito, ang tanda na. Nabili ko to ng, ito lang, ganito lang kaliit. Ngayon, tingnan nyo, ang laki na. Ito, may mga succulent din ako dito na matatanda na. At ito, galing kay Sis Jeneline Alejo. Meron po siyang YouTube channel, Jeneline Alejo. Tapos yan, yung golden barrel na binili ko dati. Nagkaroon ng scale ito, hanggang dito lang nung binili ko. Pero ngayon, ayan, lumaki na. Kaya lang pataas, hindi pa bilog. Ito naman, dalawang ganito lang nung binili ko to. Yung fish hook.
Fish hook siya. Ngayon, ayan, gumanda na. At eto, isa lang yung binili ko. Ayan, nagkaanak na. Etong zebra. Eto naman, nagkaroon ng ganito pero tumigas na, oh. Natuyo na siyang kusa. Ayan. Ayan mga cactus. Eto, isang piraso lang dito na sobra liit. Ngayon, ang laki-laki na nila. Tapos ito, isa lang din to nung binili ko. Ngayon, ang Laguna, apat na sila. Yan. Yun pa, puro maliliit lang yan dati. Ngayon, ang lalaki na. Tapos ito yung nasa likod ng bahay namin sa may basketball court nila Sir Bernie. Ngayon ito, yung mga anak lang to ng mga cactus na nandun sa harapan ng terrace namin. Dito ko nilagay para maarawan ng morning sunlight. Yun nandun naman kasi sa aming terrace, afternoon na yon nagkakaroon ng araw. Dito morning sunlight naman sila. Napakaliliit lang po nito nung nilagay ko dyan. Halos ganito lang kaliliit nung binaba ko dito sa mga pot na yan. Ngayon po sana sila dumami. Yan, madami na. Yan. Ang dami na. Tapos yung itong cactus na to, yung pinakita ko sa inyo na kulay brown. Nung napag-uulan po to, ayan, ngayon, naging kulay green na sila. Itong chimno na to. At tingnan nyo, pakikita ko rin sa inyo yung bulaklak nito na picturean ko. At yan. Akala ko ito, bulok na, pero hindi, matigas eh. Yan o, ang daming anak nitong isang chimno na to. Oh. Ang dami nilang anak. Tapos ito, yung mother plant nito, namatay na. Ito na lang yung natira. Tapos, ito, yung bigay sa akin ng pinsan ko, yung kasama nito yung kulay yellow eh, na cactus na ginraft ko. Tinuka ng ibon to, nasaktan yan. Hindi naman siya namamatay, pero hindi rin siya lumalaki. Hindi ko malaman kung bakit. Ayan o. Matigas naman siya. Tapos ito naman, yung nung binili ko to, itong cactus na to, 180 pesos. Mas maliit pa dito sa cactus na to. Napakaliit. Mas maliit pa dyan. Halos, itong kuko lang na to, itong pinakakuko lang na to, yung laki nitong cactus na to. Siguro mga 2 to 3 years na to sa akin. Ngayon ayan, may mga anak na. Tapos ito yung bigay sa akin ng pinsan ko na si Heart. Ayan, kasabay nito, nung ginraft ko na to. Ayan o. Ayan, nasunog siya pero ngayon nakaka-recover na, tumataba na siya.
Kahit naman kasi ito dati, ano to, payat lang to eh. At meron akong isi-share sa inyo na succulent na pinabayaan ko po talaga to. Talagang pinabayaan ko. Ito, yung maliit na to. Ito yung succulent na nakalagay dun sa terrace namin sa taas. Nung ibinaba ko po yung aking mga Phalaenopsis orchids, yan, binaba ko lang siya. Pero ayan oh, may ugat na. May ugat na pala siya. Kalimutan ko to na ibaba nung binaba ko yung mga Phalaenopsis orchids ko. Ito lang po yung natira na tanging halaman doon sa terrace namin sa taas. Dahil nga po lagi kaming busy, start po nung January, naiwan ko na po ito doon. Pero tingnan nyo, walang dilig. Talagang as in walang dilig. January na last na to. Nung bago magpunta rito sila Mama Donna, dito sa aming bahay, naiwan ko na to doon sa terrace. Ayan no, makakaya po pala ng isang succulent yung magtagal siya ng ilang buwan. Biruin nyo, 1 month ko pa lang to na ibababa dito. Ganyan na siya nung binaba ko. Nagkakaroon lang siya ng kulay sa dahon niya dahil naaaraw nga ito na. Tapos, wala siyang ugat nun nung nandun sa taas pero hindi siya namamatay. Napakalakas nitong succulent na to. Ayan oh. Hindi ko lang alam kung ano ID nito eh. Talagang nakalimutan ko lang to na ibaba. Pero sa ngayon, yan, binaba ko at nauulan dito ngayon. Ang gilang, kaya nakaka-recover na siya ngayon at nadidiligan ko na kasi nga dun sa taas. Lalo na kapag busy kami, talagang hindi ko napupuntahan yung ibang halaman lalo kapag ganon na nasa itaas ng bahay. Ayan, dito pa nga siya nakatanim mo. Yan. Eto, malaki yan dati, yan. Pero nung binaba ko yung Phalaenopsis orchids ko, patay na talaga to. Ito lang talaga yung natira. Ilang buwan kasi January, tapos 1 month. Ibig sabihin, nung June ko lang ito na ibaba. Di ibig sabihin, January, February, March, April, May, June. 5 months po siya na walang dilig doon sa taas. At nung summer, talaga napakainit. Pero tingnan nyo, nakasurvive po siya. After po ng maghapon at magdamag na pagpapaulan ko dito sa aking mga cactus, eto ibinalik ko na po kanina. Hindi na lang po ako nag-video kasi nagmamadali ako kasi malakas yung ulan at baka magkalusaw na ito. Kaya po, ayan, nakaayos na yung mga cactus ko. Ganyan po sila kalalaki.
Yan. Yan, eto lang po, ganyan lang po yung pag-aayos ko. Marami na pong nabawas dito sa mga cactus ko na yan. Dahil nagkaroon po sila ng mga, yung mealybugs at saka yung iba talagang nagkaroon ng scale, namatay. Eto nga po pala yung Damsii ko na Gymnocalycium Damsii. Ito, ang bilis nitong dumami at saka nagkukulay ganito siya. Yan. May time po na nagre-red talaga yung kulay ng katawan ng cactus na to. At yan, meron ako mapapropagate na mga Purple Delight. Yung iba kong Purple Delight nandoon sa harapan ng grotto. Hindi ko alam kung maka-survive yon sa malakas na ulan at saka yung Mendoza. Yan po, hanggang dito na lamang po ang aking video at maraming maraming salamat po sa walang sawa niyong panonood at walang sawa niyong pagsuporta sa aking mga video. Sa mga subscribers, sa mga kaibigan ko sa YouTube, sa mga silent viewers at saka sa mga napadaan lang pero pinanonood ng buo yung aking mga video at hindi po nag-skip ng ads. Maraming maraming salamat po sa walang sawa niyong panonood. Keep safe everyone, lalo na po ngayon may bagyo, maulan at baha, maraming baha. Keep safe everyone. God bless.